Ito yung isang medyo dark. Ganda nito mga singko. Pogi. Ang ganda nito oh. Malilinis. Ayun oh. Sobrang linis nila. Mga singko, halatang marunong mga kalapati yung may alaga nito. Napakaganda ng ibon. Silipin natin. Ako, ito yung pinaka-type ko. Ito. Dahil gandang-ganda ako sa mga blue pencil. Kung titignan nyo eh, parang ordinary blue bar lang. Pero pag malikod na siya at gumilid na siya. Pero pag humarap na siya dito sa kabila. So, yon. Bali ngayong araw na to, eh, meron na naman dala yung Tropa Pips natin, yung ating kaibigan na mga kalapati mga kasingko. Ito magaganda dahil nasilip ko na. Mga kasingko, nasilip ko na. So, eh, bali maraming magkakagusto dito. Sigurado, maraming magkakagusto dito dahil nga alam na alam mo yung ibon kapag maganda yung ibon, makinis, mga kasingko, maganda yung balahibo, maganda yung itsura, at higit sa lahat, nailaro, naka-club ring, mga kasingko. Pero hindi naman lahat mga kasingko dahil meron akong nakitang tatlo ata sa mga dinala niya na commercial lang. Pero ang gwapo. Commercial lang pero ang pogi, mga kasingko. Napakaganda ng mga ibon na dinala sa atin ngayon. Hindi lang yan. Dahil meron pa akong isang nakuha mga kasingko na isang kalapate na kakaiba ang kulay. Ako, eto tingin ko kahit saan kayo mag-iikot na loft mga kasingko, eh, wala kayong makikitang ganitong kulay. Hindi ko nga rin alam kung paano siya nangyari, kung paano naging ganun yung kulay niya. Napakaganda mga kasingko. Woo! Yun na tinatawag na mga mahirap hanapin na kulay mga kasingko. Medyo rare. Gwapo na itsura. Maganda pa kulay. Meron akong ganitong klaseng kalapati mga kasingko, pero hindi siya ganitong kulay. Magkaiba sila ng kulay. Kaya sa tingin ko, kahit saan kayo mag-iikot, eh, madalang yung ganitong kulay. Napakadalang mga kasingko. Napakaganda. At ngayong araw na to mga kasingko, eh meron tayong isa dito sa Tarlac City. Meron tayong isa. Eh, sa tingin ko, gagawin ko na siyang breeder kahit hindi tayo makapagpalabas ng ganitong kulay. Meron naman tayong isa, mga kasingko. Gusto nyo makita? O tara. Ay, dito pala. <laughs> Silipin natin yung mga dinala ng tropa natin. Bale, ito, ang gaganda ng ibon, mga kasingko, lalaki. Tsaka ang lilinis, ay no, titignan natin. Dahil yung anim dito, eh, club ring, mga kasingko. Pero yung mga brown, eh, commercial lang. Lahat ng mga brown dyan, mga kasingko, no, may brown dun sa dulo. May brown na hen, tsaka ito, napakaganda, oh. Mga commercial lang, pero iisa lang may-ari, mga kasingko. Pero yung iba dito, yung mga ordinary ang kulay, like gaya ng ano, blue check, blue bar, blue pencil, blue white flight. Eh, mga club ring na yan, mga kasingko. Napakaganda ng mga dinala sa akin ng tropa. Bali, nandito lang sila sa ilalim. Dito ko lang sila nilagay dahil nga nakahiwalay yung sino may mga may-ari, mga kasingko. Bali, ito, unahin natin na yun, oh. Meron tayong mga brown na hen. Ganda nito, mapusyaw. Brown na hen. Hindi ko alam kung sino pares niya dito dahil sabi may pares daw eh. Bali, ito yung brown na hen. Hindi ko lang, ito babae ito, mga kasingko, babae siya. Tapos dito sa dalawa, eh, hindi ko alam kung sinong pair niya. Dahil yung dalawa eh parehas kak. Ito yung isang medyo dark. Ganda nito mga kasingko. Pogi.
Ang ganda nito, oh. Hindi siya black, red check siya, pero mas solid. Hindi siya yung talagang typical na checkered, pero mas solid siya. Ang ganda pa ng mukha. So ang problema, eh, club, commercial lang siya. Pero napakaganda ng ibon mga singko. Sa tayo, forma, pogi. Ngayon, itong isa, eh para siyang red bar na light na light na silver na parang may pagka, ano siya, red na pencil. Ayun, no, kasi meron siyang parang guhit-guhit na konti eh. Hindi siya red check eh. Pero sa ibon, maganda rin. Mga kasing commercial lang nga, sayang. Kung sino pa yung magandang kulay, eh, yun pa yung mga commercial ring. Eh, no? Ang ganda niya. Pati tayo. Ang lilinis ng mga ibon, mga singko. Ngayon, mga singko, ito yung mga club ring niya. Mga singko, yung mga blue bar na yan. Gaya nitong isang to. Ito, eh, meron tayo ditong blue, white flight, may puti sa pakpak, mukhang babae siya. Sa itsura lang, eh, mukhang babae. Makita niyo yung mata, oh. May sibat na puti. Bali, club ring siya na breeder hen, ayan, oh, breeder na babae. Ito, mukhang babae rin tong blue check na to. Silipin natin. To, club ring din to, mga singko. Blue check na wala siyang puti sa pakpak. Blue check lang siya. Pero sa itsura niya, eh, ayan, oh, babaeng babae. Ayan, oh. Parang silang dalawa lang ang hen. Ito, mukhang hen din ito, mga singko. Itong blue bar na to. Malilinis. Ayan, oh. Sobrang linis nila. Mga singko, halatang marunong mga kalapati yung may alaga nito. Dahil ito, naka-club ring pa siya ng dalawa pa singsing, dalawa club, mga singko, ayan, oh. Malinis na blue bar, mukhang babae eh. Malaki ilong niya pero mukha siyang babae. Ayan, oh. Oh. Tapos ngayon, silipin natin yung iba. Ito, meron tayo ditong blue bar, white flight, dalawa rin singsing, mga singko, club ring din. Tapos meron tayo ditong, ayun oh, meron tayo ditong medyo sunog-sunog na konti na naka-club ring din. Ayan, ito yung isang nag-iisa na lang na hindi na pa natin nasilip mga singko. Itong blue check na parang pencil. Ayun oh, pencil blue check mga singko. Blue pencil pala. Ayan, hindi siya blue check mga singko. Blue pencil dahil makikita niya yung mga markings niya na pagka-pencil. Meron siyang spotted na konti na parang guhit-guhit lang. Napakaganda ng ibon, silipin natin. Sa tingin ko ako, ito yung pinaka-type ko. Ito. Dahil gandang-ganda ako sa mga blue pencil. Ayun oh, ganda niya. Ang ganda ng katawan, napakalinis. Solid. Ha, singko, ayun oh. Mukhang lalaki ito. Mukhang lalaki. Bali, club ring din siya. Isa lang ang leg band niya pero naka-club siya. Ganda ng ibon niya. Halatang alagang-alaga sa katawan, buo, sa linis, andyan mga singko. Tsaka makikita niyo yung mga ibon, oh, poging-pogi. Kahit na medyo ordinary ang kulay nila, makikita niyo yung ibon mga singko, no? Ang gagwapo. Kahit yung sunog na yun mga singko, makikita niyo, poging-pogi rin. Kahit ito, commercial na lang mga singko. Ito, commercial na lang, pero tignan niyo naman.
May hilamos. Ayun oh, pogi. Bali, ito yung dala ng tropa. Konti lang, pero naman bigatin, mga singko. Walang panapon. Kung kumbaga sa ano, walang panapon. Ayun oh. Ang gaganda lahat. Hindi ko lang alam kung bakit naka-commercial yan. Baka mamaya, eh, stock bird. Minsan kasi pag hindi nila nilalaro, eh, stock bird lang. So, isang to, ang ganda rin, no? Silver na ito eh. Kasi tingnan mo yung ano niya, pero red bar pa rin. Pasok pa rin to sa red bar. Pero malinis. Lalaki rin. Mga singko, no? Pencil din. Napakaganda ng mga ibon. Bali, ito, eh, medyo hindi siya ganun kamura tulad nung benta natin na tigna 90. Medyo tataas lang na konti, mga singko. Kaya kinuha ko na rin. Dahil nga club ring naman, tsaka alaga yung mga kalapate. Nahihiya naman akong tawaran doon sa tropa pips natin dahil tignan nyo naman yung itsura. Pero mura pa rin, mura-mura pa rin natin nakuha to, mga singko. Ayun, oh, bagsak ng tropa natin. Pero mamaya ilalagay na natin sa pwesto para masilayan na ng mga ano, masilayan, Tagalog na Tagalog, mga singko. Para makita na ng mga tropa pips natin na nangangalapate. Kasi kahit bata to, alam na nilang tumingin ng magagandang ibon. Ayun oh, tulad dyan mga singko. Ang gaganda. <laughs> Club ring lahat, oh. <laughs> Pogi. Bale, ito yung isa nakuha natin mga singko. Kung titignan nyo eh, parang ordinary blue bar lang. Pero maganda naman yung mukha. Pogi mga singko. Pero tignan nyo naman, oh, napakaganda niya. Blue bar siya, pero pag sa tumalikod na siya at gumilid na siya, bugawin natin, ayun, parang ayaw pa. Ayun, bubugbog pa mga singko. <laughs> Gumilid na siya mga singko, eh makikita mo na yung kanyang ganda. Dahil dito sa kabila, eh blue bar. Yan naman yung kanyang kabila mga singko. Meron na siyang halong parang checkered na parang pencil. Ayun, hanggang ilalim mga singko, meron siyang mga dungis, parang dinungisan lang. Napakatapang pala nito. Ayun oh. So ayan, bali titignan natin, mas hawakan natin para ma-close up natin kung gaano talaga itsura niya. Ang ganda niya! Rare na rare! Yon! Bali hawak ko na ngayon yung ibon. Napakaganda pala ng katawan nito, mga singko. Yun, oh. Malapad yung ibon. Napakaganda niya. Bali ito yung kanyang kulay. Tutukan natin, i-close up natin para makita na natin yung talagang kulay niya. Bali ito yung kulay niya mga singko. Na, kung titignan nyo, eh, talagang napaka-ordinary lang dahil ordinary lang talaga ang mga blue bar, checker, mga ganyan mga singko. Ayan, oh. Napakaganda ng itsura, blue bar na blue bar. Ang ganda ng ilong, mga singko. Tignan nyo naman, oh. Medyo halos parang bumoborga pa. Bali kak siya. Kung titignan nyo, eh, napakaganda ng kulay niya. Blue bar na malinis. Ayun, oh, kung titignan nyo kung nakaganito siya mga singko, eh, makikita nyo siyang nakaganito. Parang iisipin nyo parang ordinary. Pero maganda lang yung itsura mga singko. Pero pag humarap na siya dito sa kabila, eh, iba na yung kanyang kulay. Ayan, oh. Ayan siya mga singko. Dahil nahaluan siya ng checker. Bali blue bar siya sa kabila, checker siya dito sa kabila mga singko. Ayan, oh. Bali, Yung dito niya sa gilid, eh, meron mga parang pencil. Ayun oh, may pagka-checker siya. Hanggang dito, ayun mga singko, hanggang dito. Hanggang dito, eh, meron din. Samantalang dito, eh, blue bar lang. Ayun oh, half-sider siya. <laughs> Dito, eh, ordinaryong classic na blue bar. Pagdating dito, mga singko, ayun oh, half-sider. Hindi lang yan, ha, mga singko, dahil talagang hating-hati. Ito, eh, talagang legit na half-sider. Dahil nga, yung kanyang kulay, eh, hating-hati hanggang buntot, hanggang ilalim, mga kasingko, yun, oh. Tignan nyo, dito sa kanyang gawing kaliwa, eh talagang parang iba na kulay. Pero pag dito, eh parang blue bar lang. Ayun, oh. Hating-hati yan, mga kasingko. Hating-hati. Yung ilalim naman niya, eh talagang hating-hati rin. Dahil tinignan ko yung ilalim, ayun, oh. May mga pultik-pultik siyang mga itim. Ayun, oh. Ayun, oh, hating-hati siya dito. Ayun, oh, mga singko. Hanggang dito, blue bar. Dito, eh, kakaiba na. Ayun, oh. Ang ganda ng kulay. Kakaiba. Hanggang ilalim ng buntot. Eh, may mga spot siya. Pero pagdating dito sa kabila, eh, wala na, blue bar na. Ayun, oh. Titignan nyo mabuti, oh. Blue bar siya, ah. Napaka-forma nito. Ito talaga madalang to, mga singko. Kahit saan kayo magsusuot na loft. Eh, minsan wala kayong makikitang ganito. Blue bar lang. Checkered lang. Pero ito, eh, doble kara, <laughs> mga singko. Hati ang kulay. Ayun, oh. Meron siyang parang checkered na pencil. Pagdating dito, eh, blue bar. Ayun siya, mga singko. Lupit! Bali, ito yung bago natin. Gagawin natin itong pang-display lang. Try natin i-breed. Kaso pag blue bar checkered lang ang nilabas, ganun talaga, mga singko. Dahil ito, eh, bibihira lang. Talagang bibihira lang itong nangyayaring ganito sa mga kalapati. Bibihira lang talaga. Kaya mas tingin ko mas rare pa nga ito eh. Kaya gusto ko siyang i-keep pang ano lang natin. Kumbaga pang display lang, pang collection, mga singko. Ayan oh, blue bar na checker. <laughs> Napaka-forma, mga singko. Ang maganda dyan, eh, maganda pa mukha. Ayun, ang ganda ng katawan. Ayun, oh. Lupit nito, mga singko. Alfonso lang katapat niya. <laughs>